So hi guys! Good morning mga kalapatids! For today's video, magpapatak tayo ng eye drops sa mata ng ating mga pigeons. Dahil nga, napansin namin na lumaglag na yung mata nila dahil sa pamumula. So, nag-research kami, ang sabi, one cold eye daw yung tawag dito. So, ayan guys, inisa-isa na namin yung mga pigeons namin. From right to left ang pagpapatak namin every night. So, may 5 days na kaming nagpapatak sa mga eyes nila. Ayan, ganyan lang guys. Ayan. Yan palang pampatak namin is nabili lang namin sa Shopee guys. So, ewan ko kung paano bigkasin siya, pero parang KCL eye drops ang tawag dito. Pwede rin siya sa cats, dogs, iba pang klase ng animals. Pwede rin siya sa mga birds, yan, like pigeons. So, ganun lang guys. Anyway, lahat pala ng mga alaga naming pigeon is white. So, meron din naman kaming assorted color, pero hindi pa namin sila pinapakita. More of like, white talaga yung focus namin dito. So yeah, for more updates, like and share!